Wika ang instrumento sa pakikipagkomunikasyon at wika rin ang naging daan ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba.
Wika ay tunog.
Wika ay arbitrary.
Wika ay masistema.
Wika ay sinasalita.
Wika ay kailangang magbago.
Wika ay malikhain.
Mahigit kumulang 180 wika at diyalekto ang umiiral sa ating bansa. Taong 1934, pahapyaw na tinalakay sa Kumbensyong Konstitusyonal ang pagpili sa wikang pambansa. Lope K. Santos, ang ama ng Abakadang Tagalog, ay nagmungkahi na ang pagpili ay dapat maibatay sa isa sa mga umiiral na wika sa Pilipinas. Taong 1935, Norberto Romualdez, Batas Commonwealth bilang 154. At dahil dito, gumawa si Norberto Romualdez Batas Commonwealth bilang 184 na naglalayong gumawa ng surian upang pumili ng wikang pambansa ng Pilipinas. Disyembre 30, taong 1937. Iprinoklama ni dating Pangulong Manuel Luis Manuela Quezon ang wikang Tagalog ay batayan ng wikang pambansa. Taong 1940 at kasunod nito ang pagtuturo sa mga pampubliko at pribadong paaralan taong 1930, tuluyan na ring nagsarili ang bansa at ang wikang opisyal ay Tagalog at Ingles ikataong Hulyo 4, taong 1946.
Wika ay mahalin.
Wika ay pagyamanin.
Wika ay pangalagaan.
Ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit sa hayop at malansang isda.